Hello, hello everyone! Andito ako para tatalakayin ko ngayon. Noon ay isa akong single mom. Pero ngayon, naging double mom na ako. <laughs> Alamin nyo, ang hirap ng buhay ng isang single mom. Alam niyo ba kung bakit? Dahil napagdaanan ko lahat yun. Sobra. Sobrang hirap. Kaya ako nag-decide na mag-abroad nang dahil sa kakulangan ng financial. Dalawa ang mga anak ko. Panganay ko babae at bunso ko lalaki. Hindi ko alam nung panahon na yun kung papaano ko sila itaguyod. Medyo nawalan ako ng pag-asa. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi ako hihinto. Laban lang. So, nung time na wala na akong maisip kung papaano ko sila buhayin, sinabi ko sa mama at papa ko, "Mama, Papa, iiwan ko yung mga anak ko sa inyo para mabuhay ko naman sila <sighs> ng maayos at makapag-aral sila ng maayos." Sabi naman ng mama at papa ko, "O sige, iwan mo sila sa amin, walang problema." Kaya ang nangyayari noon, yun, nag-abroad ako. Tapos pagdating ko dito sa abroad, grabe. Ang hirap pala ng buhay. Pag malayo ka sa mga anak mo, yung para kang hindi mo maintindihan kung ano yung gagawin mo, yung hindi mo maipaliwanag ang naramdaman mo. Tapos, nung time na yun, hindi ko pa alam, wala pa akong alam kasi wala pa akong experience. Kahit sa anong klaseng mga bagay, wala akong kaalam-alam. So, ang ginawa ko, ala lang, tahimik lang ako. Ayaw ko magtanong. Yung tipong doon ako kumukuha ng ano, ng ideya sa mga kilos ng mga tao. Tapos yung galaw nila. Hanggang sa naging okay na rin. Yung tipong ano, yung hindi mo maipaliwanag na nung dumating ako dito sa Saudi, ang nangyayari, doon ko natuklasan lahat ang ginawa ng ex-husband ko. Pero umiyak ako noon. Sobrang iyak ko noon. Alam ko naman na sa Pilipinas pa na ganun na. Iniwan ko yung mga anak ko sa Pilipinas. Ano pa yung ano ko, yung bunso ko, grade 1, pa, hindi, grade 5 ata. Basta mga ganun. Tapos yung bunso ko, 5 years old pa yun, yung lalaki.
Ang hirap pala. Ang hirap talaga. Hanggang sa nagiging ano na ako, pero hindi madali maging isang OFW. Yan ang tandaan nyo. Kung gusto nyo mag-OFW, kailangan handa kayo sa lahat ng pangyayari sa buhay niyo. Dalawa lang ang patutunguhan ng isang OFW. Magiging okay ka o magiging hindi ka okay. Pero bawat buhay ng tao at bawat landas na tinatahak mo ay nakalaan yun kay Lord. Yun ang talagang pagdadaanan mo. Kahit sabihin mong ayaw mo, hindi mo pwedeng sasabihin ayaw mo dahil yan ang dadaanan mo at yan ang nakalatid sa'yo. As a single mom, naniniwala ako. Hindi ako naniniwala sa tao. Naniniwala ako doon sa itaas. Kasi yun lang ang guide natin, yung nasa itaas. Lagi kang pray ng pray. May pagkakataon pa na wala akong malalapitan. Umiiyak lang ako at doon ko sinasabi sa itaas. Tulungan niya ako. Huwag niya akong pabayaan sa lahat ng gagawin niyo bilang OFW. Iga-guide ka niya. At siya na ang bahala sa lahat. Isurrender niyo doon sa itaas kung ano man. Kasi bilang buhay ng isang OFW sa katagal ko na ngayon, hindi na ako naniniwala eh. Doon ako sa itaas naniniwala. At nagdadasal ako. Kung ano man mangyayari sa buhay ko, bahala na siya. Basta lagi kong dinadasal, mga anak ko, proteksyon nila. Ikaw nang bahala. Yung nasa taas. I love you all. Ito na lang. Bye!